Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.
In the WhatsApp, mga katanggol na naman. Mga katanggol. Panibago natin, video na naman. Tanggol. Tutulong kayo paano mag sinangag. Nagkilas ako muna. Magsinangag. Bago tayo magagawa ng sinangag, na paki-subscribe itong lalabas muna. Paki-subscribe. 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 Yan. Plato. Paki-subscribe itong lalabas. In the TikTok akin, follow. TikTok akin, follow. P C Tampi. At YouTube ko, um, YouTube, and subscribe. Subscribe. Ito kanin. Subscribe. Subscribe niya. Subscribe. YouTube ko. Yung Facebook ko na naman, paki follow in YouTube. YouTube. Antik. Ulitin ko, Facebook, follow, Tanggol Tampi. YouTube, TikTok ko na naman, P C Tampi, follow. And Facebook, subscribe. Facebook, follow pala, Tanggol Tampi. Yun, una ko ng kanin. Ito kanin yan. Ayan. Kakain na ng mga kaba-, kasama ko itong babae. May maglinis ako. Katapos ko magluto. Hindi ko na i-vlog yun. Maglinis. Naman yun naman. Pag yung patut-, pakita ko sa vlog ko, kanin, nasisinig ko. Tayo ng bawang. May bawang na dito. Bawang. Bawang. Gawin niyo ito mga tanggol, ha. Nakita niyo? Asin. Magic sarap.
At kalan. At kalan. Sulit ito gagawin ko kahit walang ulam na masarap na. Kainitin niyo yan. Hello na. At mantika. Dito ko na, ito na mantika. Pag gusto, uh, di mapanis. At saka bago. Dito lang ko ng mantika. Tapi nagprito ng chicken. Ulam na mga kapatid ko. Yan. Painitin natin muna. Ulitin ko. Itong gagawin ko. Sinangag. Kanin. Bawang. Ten. Da. Da. Adik sarap. Kawali. At mantika. Nalagay ko na mantika yan. Mantika na namin, oh. Yan. Bawang muna. Ito. Bawang. Pag natin muna dito. Lapan na, lapag natin. Kan. Eh! Na. Kanin. Natin dito, yung camera natin. Ah! Shit. Ah, hindi nakikita yung ano ko, luto ko. Yan. At asin. Ang tama na ilalagay mo. Sakto lang. Panglasa. Yan.
At magic sarap. Nabatikan sa sarap. Tikman natin. Anong lasa? Ayos, masarap. Promise. Gawin niyo na ito. Mga katanggol. Ang sarap ang sinigang. Eh, sinangag pala. Wala kayong ulam. Sinangag lang ay saka magic sarap, bawang, at asin, pinaghalo-halo niyo dito, papainitin niyo lang. Masarap na. Naluto na. Charan! Natin. Hindi to. Yan. Yan. Bukas tayo.
Yan. Tayo. Kain tayo. Ang sinagang. Hmm. Sarap. Okay na mga tanggol. Sarap. Hmm. Kahit wala kang ulam, masarap na. Gawin nyo na mga tanggol. Hmm. Mm. Sarap. Ano yung ngipin ko na naman? Lagi. Kanin. Lagi ako kumakain, lalagyan ng kanin ko kasi may butas eh. Lalagyan talaga yan. Mm. Tanggol. Sugat ko. Yan yung may nangyayari pag mga tigas tayo. Yan. Nangyayari. Lagi tayo matigasan ko. Tigasan.
Kayo mga tanggol dyan. Kung may akyatin kayo, huwag nyo na ituloy. Baka masugatan kayo. Baka maspitan kayo. Katulad sa akin. Baka masobra pa to sa inyo. Mga tanggol, huwag niyo gawin. Kaya niyo gawin lang. Akyatin niyo na. Yung din, o di niyo kaya yun. Huwag niyo ipilit. Baka masugatan kayo. Baka mamatay, di ba? Hindi na masugatan kayo. Huwag niyo gawin. Mga tanggol. Sarap. Legit, oh, sarap, oh. Ah! Sarap.
Yun mga katanggol. Ang sarap. Ay, minom ka muna. Ay, minom, inom, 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 inom. Inom tubig. Yun mga katanggol. Ang vlog natin na naman for today. Mga katanggol, ha? To the next time to the vlog na naman, mga katanggol. Tapos yung ginawa ko ngayon na tinuro ko sa inyo, gawin nyo na. Ang sarap yun. Madaling gawin. Kahit wala kayo ulam, masarap na, mga katanggol. Gawin nyo na, mga katanggol. See you next time to the vlog na naman. Mga katanggol, ha? And I love you, mua mua, chup chup. Rin bye-bye, mga katanggol, ha? And I love you, mua mua, chup chup.
Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.